Hello, good afternoon mga idol. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So sa ngayon, nandito si Kuya mga idol. Uh, papunta yata sila sa laot. Ayan. Nakarami kayo kanina?
Ay, apat na kilo lang.
Ah, okay na. Hindi bawing-bawi na sa gasolina.
Ah, oo.
Ayun, namusit na kanina, tatlong <laughs> kilo lang eh. Eh, mura pa ang pusit, ninety ang kilo.
Yun lang. Mura no?
Mura, ninety ang kilo. Grabe. Ayan sila, ayan si Kuya mga idol eh. Ayan, pupunta siya sa laot. Siya ay mapapalaot na naman. Mala, baka swertehin, makakuha siya ng mga ah, uh, ten kilos. <laughs> Hindi, eh, sa dagat talaga pagka sinuwerte ka dyan.
Oo.
Grabe. Pero hindi na katulad dati, ano?
Na.
Malayo na.
Yan, isang daang kilo. Noon simple lang yan.
Simple lang, ano? O, ngayon wala, pahirapan na.
Sa mga malalaking palakayan.
Sa dami ng namamalakaya. Pero kung walang illegal fishing dati, maaari siguro mayroon pa yun.
Oo.
Kasi mga bahay-bahay nila. Ayan. Anong oras ang ano mo dyan? Maya-maya pa.
Ay, mamaya pa kami madaling araw na.
Ah.
Pahinga muna kay nagawa ako ng bagong lambat.
Ah.
Hindi, mamaya na madaling araw.
Ay, nung pupunta ko dyan, daan ako dyan sa, sa inyo, sabi ng asawa mo, nangunda ka daw.
Oo.
Naka, nakailang kilo naman yan.
Hindi man kuan, hindi ma kuan palagi ang huli sa undak. Minsan may marami, minsan may kaunti.
Minsan, kaunti na. Uh,
Pero pinakamababa ko, tatlo.
yung pinakababa mo.
Minto lang at kuan ang init, makaka
Mga, oo, grabing init.
makakabalda din.
Oo, grabe. Eh, kami ah, sa bahay lang, grabe.
Balda din daw.
Ayan. Sige, kuya.
Sige.
Oo. Ayan, dito naman tayo mag-i-interview sa ating kaibigan. <laughs> Napakaganda pa rin ang karagatan mga idol. Wala pa rin pagbabago. Kaya lang nagbago ang mga isda, nasa laot na. <laughs> Ano? Nakarami kanina?
Wala, ngayon pa lang ito nakakarga.
Ah.
Tambay muna. Natambay.
Bakit natambay?
Naglaot di kami undak.
Ah.
Pangapin.
Hmm. Ay marami naman huli sa undak.
Mga lorbiste din ang nahuhuli sa undak.
Yung Lourdeste, para malapad siya na pula ang buntot, ano?
Oh.
Na, magkano kilo?
Sa Galunggong.
O galunggong na babae, tawagin. Tawagin sa Maynila, galunggong na babae. Mura lang yata kilo niya, no? Mahal din.
one twenty.
One, ganun din, ano. Tapos ma'am, ito mamaya madaling araw,
Oh, madaling araw ito. Oo, laot.
mga amu, ah, buraw. Sari-sari.
Awan lang kaya kung anong isda yan ng mga huli nila
Saan?
kanina.
Kanina hindi ko alam kung anong isda.
Hindi pa ako nag-arya. Sila kanina ang nag-arya.
Ngayon, kariyata sila dyan kanina. May huli siguro dyan. Si, si, si.
Ayan mga idol, oh. Bata lang ang kapartner ng tatay. <laughs> Ayan, master na master, oh. Ah, master na.
Master na yan.
Eh boy, kaway kaway. Asos, gwapo. <laughs> Master na master ang paggawa, ang pag ano ng lambat mga idol, ang pag ano tawag to?
Sinsay.
Pagsaysay ng lambat, oh. Eh. Sama pa rin sa laot yan.
Minsan kasama ko yan sa laot.
Ayan oh, mga idol, kasama pa sa laot.
Minsan pag walang, uh, pag walang pasok masama, pero kung wala at mayroon ay ako lang solo.
Ay, solo lang. May dala naman ano, kardero.
Wala, ano na, uwi man pagkatapos arya, uwi man na kaagad.
Wala lang. Uwi na. Ah.
Mga alas otso na ito naman.
Ah, bagay.
Eh ano naman ay mga mag-aalas singko din area.
Alas singko area, tapos iwanan.
Hindi.
Hindi, doon na lang.
Doon na yan, hatak sa
Doon ah.
Ay, oh, baka mamaya no, nakawan na.
pwede. Ang agos.
<laughs> Ah.
Baka madala ng agos ay hindi na
Baka
Hindi walang tira yan.
masumpungan kung saan na.
ay, may bandera naman.
Wala, walang bandera yan.
Wala. Ah, buya lang.
Buya lang sa huli.
Ah.
Nakatali sa, nakatali sa motor.
Nakatali na sa motor.
Tapos arya, ah, tali na sa motor.
Hindi mabigat hilahin to pag uh, nasa laot. Mabigat, oh.
Kaya to.
So, bigat yan.
Lalo na kung may agos.
So, may agos, oh.
Oh.
Bigat na taki yan.
Parang bato.
Oh? <laughs> Trabaho talaga. <laughs>
Walang ibang hanap buhay.
Idol, kaway-kaway naman. Ang gwapo ah. <laughs> Ayan. Ang galing, ang galing.
Kaway-kaway, maganda yung...
Galing nga oh. Marunong na. Biruin mo yan. Sanay na sanay na. Pagdating, pag nagbinata at nag-asawa, alam na kung anong hanap buhay.
Oo.
<laughs>
Eh, maigi kung ang trabaho makasumpong ng maganda-gandang trabaho.
Magandang trabaho, oo.
Pero kung magmana lang din sa ama, ay wala.
<laughs> Di, okay lang, basta legal naman ang hanap buhay.
Kailangan.
Lambat. Lambat.
Ah, wala, ay, ay, hugasan, ayan. Ay, mga idol, eh. Dito ang hanap buhay talaga ng tao. Pagka may tiyaga, may lalagain. <laughs> Magpakulo na lang ng kardero.
Ano na, ako na pala kita na.
Ayan, nilalabhan ang lambat para isaysay dito sa bangka. Kasi madaling araw mga idol, ah, ano, alas singko ng madaling araw, ilalaglag nila sa laot. Tapos isang oras lang sa, ano, wala pang isang oras.
Walang isang oras. quinse minutos.
Hila na kagad.
Oo.
So, bilis.
Minsan, walang anong quinse minutos, batak na.
Oh. Oh, mga idol, ang bilis oh.
Ganun talaga mga idol.
Oo.
Hanap buhay.
<laughs> Ayan oh. Kailangan mabilis ka eh. Pero mas maganda-ganda pa ito kaysa flying fish ano.
Ay, oo.
Oo.
Mahirap yun.
Pa, mag, sa laot yun eh.
Sa laot ka pirmi yun.
Tapos pagdating maglalaba ka pa ng lambat.
Hindi, madalang naman laban yun.
Madalang lang oh.
Pag hindi masyadong madumi.
Ah.
Yan.
Kaso ang pagbatak din sa gulping haba.
Pagbabak, haba.
Oo, ang haba.
Abuto na, abutin ng mga one fifty baltasan.
Butasan.
Grabe.
Dalawandaan pa.
Oh.
Dalawandaan.
Dalawandaan butasan. Ano, one eighty. one twenty, two twenty, kaya lang yan.
Oh.
Butasan.
Grabe ano. Tapos magkano naman kayang araw doon? Pagka doon sumali, sumama.
Ano lang, for kita lang.
four kilo, ano, four kita lang yun.
For, for kita lang. Ah, lugi. Kung walang kita, lugi.
Wala.
Lagi, pag sa huli mo pang krudo, ay pang krudo lang yun.
Pang krudo lang.
Oh.
Ay, sus, lugi.
Lugi talaga pag ganun lang.
Dito ay di.
Eh, dito, dito ka na lang.
Ito, wala itong ano na lugi.
Walang lugi talaga.
Hmm.
Kasi dyan lang naman, ano? Hindi ka naman naabot.
Kung gagastos ka man, tos
Eh,
Oh, isang lit.
mala, maano na nga na ang isang baso.
isang basong <laughs> gasolin,
Ano na, krudo.
Oo,
krudo.
Krudo.
lalo na yung krudo.
Oo.
Krudo, wala pang baso.
So,
Biro yun yan mga idol, isang basong.
Siguro mga isang ganyan lang siguro, wala na.
Oh.
Ano?
Ay,
Pero na matipid yung krudo kaysa gasolina.
sa gasolina. Hindi naman nasisira ang makina pagka krudo.
Hindi, di krudo talaga man.
Di krudo talaga. Pero pagka palitan ng gasolina, nasisira, no?
Ayos talaga. Pag gasolina ang gamit ng makina, pang gasolina lang.
Ang gasolina na lang, ano?
Pang krudo, krudo.
Ah, alin mas mabilis?
Eh, parehas lang.
Parehas lang? Parehas lang, ano?
Parehas lang.
Ayan, mga idol, ah, karamihan dito yata di krudo, no?
Di krudo.
Ay, mga idol, karamihan dito mga gamit ng ah, mga bridge na makina, hindi krudo. Kasi ang gasolina, mahal. Magkanong litro ng krudo ngayon? seventy. O, ganun.
Ano mga anong, magkano ang krudo kuya? Manay? seventy lang ano? Ang krudo?
seventy, ano?
Sa litro?
seventy.
seventy?
O, seventy. Tapos ang gasolina, seventy-five.
Hindi. Ano na? Ang kalahati, forty. Di eighty sa litro.
eighty na, eighty na.
Oo.
Sa, di krudo ka na lang, sa, may sayang yung sampu.
Oo. eighty ang ano, ang litro.
Mm-hmm. Grabe, ano?
Sa krudo, seventy lang. Dito ka na sa ano, ang krudo. Sa gasolina.
Pero dati, pero dati, maraming isda dati, ano?
Punit na lang. Ay, oo.
Ay, dami dito dati. Eh ngayon, bumalik-balik na isda dati yung wala nang yung wala pang pangulong. Pag yung pangulong pa dito, ah, walang isda.
Wala na.
Ubus na. Sa ano, sa mga ilaw naman lang.
Mga ilaw na malaki dyan sa laot, no? Ayan, nagka, ano na. Akala ko, kasi dati marami daw ditong illegal fishing eh.
Dati.
Oo, dati.
Dati. Kaya nagkandawala yung mga bahay ng isda.
Oh.
Pumuputok.
Oo.
Karamihan.
Ay, mga similya na wala na.
Ganun ang mga hanap buhay ng mga tao dito nung una.
Dito, karamihan dito.
Oo, yun.
Dilimita.
Dilamita, yan ang, yan ang mahirap kasi talagang
Yung pinaka ngayon mayroon pa rin diyan sa ano ay sa Dapa.
Dapat.
Mayroon nag-ano diyan.
bawal yun ah.
Oo, eh, hindi man sila mahuli-huli.
Batsyok ang tawag nila para doon sa
Oo. Hindi, hindi mahuli-huli.
Hindi ko. Yung iba, tubli.
tuble.
So nang minsan pag nasa laot kami, na-impact yung ano ng dinamita sa bangka.
Oh.
Taitik.
Hindi nga maririnig ang putok.
Oo, hindi rin
Oh, sa ilalim eh.
Nasa ilalim.
makita ang ano na dun sa tabi.
Ang galing talaga nila, no? Eh, bawal na yata, bawal na yata pana dyan eh.
At gawa ng oo, yung compressor, gawa na yung compressor, may ginagamit sila na
Kompresor.
Pasirit.
illegal din.
Oh, kuskos, oo.
Kiskos. Susa naman yun. Lakas ng laso.
Yun lang ang masama.
Nilalaso nila yung ano ng isda.
Kaya yan. Tingin mo sa Palawan, ano, alagang-alaga ang karagatan.
Ah, hindi doon sa Prinsesa, Prinsesa.
Ay,
Ay, buting ganda doon.
Oo. Titirahin ka talaga. <laughs>
Bawal na bawal doon.
Tingnan mo, ang karagatan nila doon, ah, napakadaming isda. Bawal hulihin yung maliliit na isda.
Dati na ngayon dito, maganda na ngayon.
Maganda, maganda na ngayon, ano?
Na ulit isda, wala nang ano.
Oh. Hindi na katulad dati.
Ayaw papasukan ng mayor ngayon dito. Yung malaking ano eh. Pangulong na yan, ayaw ni mayor yan dito.
Kaya, kaya dapat talaga bawal yan kasi ang mga kabataan susunod na henerasyon, wala nang huling isda kung mangingisda sila. Di ba?
Kawawa yung maliliit na manggagagat.
Kawawa talaga. Dahil aasa lang naman maliit man talaga, dito-dito lang eh.
Oh.
Okay lang sana kung malaking malalaking bangka na maka, pwede dumayo sa ano.
Pareha, kung pareha sana, kung mga pareha sana ang ano ng hanap buhay. Walang problema, pantay-pantay din yun sila eh.
Oo, kung parehas sana.
Mawalan man sila, di pareha.
Oo. Oo, yun sana. <laughs> Eh, kaso
Ay kaso maliliit yung iba.
Ang dati dito ay, pagkapinda yung buli-buli dito dati.
maliliit eh. Dito?
Oh. Ngayon, ngayon, wala nang buli-buli ngayon.
Bawal dapat yun, di ba? Kasi pati maliliit, makukuha nun, ano?
Huli yun.
Ay, so, dala talaga yun, said talaga yun dati. Ngayon, wala nang buli-buli.
Ayun.
Wala naman na isda.
Yun ang dapat pagbawal eh.
Balik nila isda ngayon.
Ah, iba pang mayor nun. Ah, kaya. Kaya walang bawal kay mayor. Eh ngayon, bago na.
Wala na bawal.
Ah, bawal na talaga kasi wala, wala mangyayari kung laging ganyan eh. Kawawa maliliit na mangingisda. Wala nang mahuhuli. O sige.
Okay.
Sige po.
Okay. Eh, God bless sa inyong dalawa. <laughs> Ayan mga idol, ah, nakikipagchismisan tayo, nakikipagmarites tayo di sa kanila.
Din.
<laughs> Oo, hanap, hanap buhay.
Maganda ito naman pag maritisan at anong hanap buhay yan.
Wala ito.
<laughs> Ayan, sige. God bless.
Sige.
Hanggang dito na lang mga idol. Ingat-ingat po tayo sa ating gawain sa pang-araw-araw. God bless. I love you all. Tawa boy! <laughs>